Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito mga kainags, ano? Ah, na fully charged na natin yung battery ni Mahal na Reyna. So ikakabit na natin doon sa sasakyan niya, no? Sana umandar na. At yung block heater naman, gumagana, no? Yung cord. Hopefully umandar na. Para hindi na tayo maabala ni Mahal na Reyna, no? Sama, eh, no? Para hindi na maabala. Hindi, syempre naman mga kainags, ano? Kasi pagka wala ka talagang sasakyan dito sa Canada, isang malaking abala yon. Hanggat maaari is uh, mas maganda kung umaandar yung ating sasakyan. Para, syempre, komportable tayo, di ba? Anytime na gusto natin umalis, makakaalis tayo kasi umaandar ang ating sasakyan. Yan. Ah. Ah. Go, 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 go! Pasok, pasok, pasok! Pasok, pasok, pasok saya. Yung aso natin eh. Sisingit pa eh, no? Yan. So, na-charge na natin siya kagabi. At nakita naman natin na fully charged nakalagay. At hopefully, sana umandar. Umandar sana. Pero andar yan, tingin ko, no? Usually, may mga experience na rin tayo na mga ganito. Pag pino-fully charge natin yung battery, is gumagana naman yung sasakyan. <sighs> Pero malamig pa rin mga kainags, no? Negative ah, thirty, thirty-four yata ngayong araw na to. Ah, teka muna, tapusin muna natin to. Itong mga to, nagpo-frozen din to eh, no? Yan. Nagpo-frozen din yung mga pintuan minsan eh. So may gloves ako mga kainags ito, no? Ah, suotin ko na muna. Ah. Oh. Ah. Yan.
Whew. Oh my God. Yan. So nga pala mga kainags, ano, pagka ganitong frozen, yung mga sasakyan natin sobrang lamig. Dahan-dahan kayo sa pag sa pag ano nito, no? Huwag niyong bibiglain, dahan-dahanin niyo kasi napuputol to minsan. Napuputol yan. Nagka-crack kasi nagiging malutong sa sobrang lamig. Buksan na natin hood. <sighs> Tapos yung sasakyan ko, hiniram muna ni ano, ni panganay na prinsesa. Kasi meron silang hinakot yata na mga ititinda nila. <sighs> Yun. Ah. Uh, yan. Ah. Alright. Tapos ito, lagay natin dito. Positive, negative. Alright. Ah. Ah. Yung negative, yung positive muna. Mamaya na yan. Tapos meron tayong meron tayong flies, no? Ay, nandun pala yung flies natin. Ah. Pero bago ko higpitan, gusto ko munang i-start yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Para sigurado. Kasi just in case na may problema, madali natin, madali pa rin natin matanggal yung battery. Yan. Tapos ano na, ay, lagi na nating i-ano to mga kainis, lagi na nating uh, isasaksak yung block heater niya. So bibili na lang tayo ng isa pang ano, cord. Higpitan lang natin ng konti. Hindi, try muna natin. Start, try muna natin. Uh, yan. Higpitan na natin para sigurado. Yan. Ah. Ah. This is the moment of truth. <laughs> Excited eh, no? Sana bumandar. Hopefully, aandar yan. Ah. Whew. So may ilaw. Good news kasi meron ng merong ilaw, no? Ayan, oh. Ah. Sana. Hopefully. Tara, start na natin. Ah. Pero aandar yan. Bah, parang ayaw ah. Nagka-cranking na, oh. Nagka-cranking na. Tumutuloy-tuloy na kahit paano. One more, one more. Parang naano yata yung oil, no? Yung oil. Pero nakasaksak na yung block heater eh. Sobrang lamig lang talaga siguro. Pero isa pa, konti na lang yan. Konting-konti na lang. May pakiramdam na ako eh.
<sighs> One more, one more. Relax, relax lang. Dahan-dahan lang yan. Dahan-dahan, unti-unti. Para lang maka yung yung gasolina para makapasok doon sa ano, no. Baka barado yung mga tubo ng hose ng gasolina, no. Sige, tulak-tulak lang. <sighs> Konti pa. One. Ganyan din ang nangyari last year mga kainags. No? Ganto-ganto din. Jung, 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 jung. Hanggang sa tumuloy-tuloy na. Matagal-tagal din. Ha. <sighs> Wow. <laughs> Pero good sign yun mga kainags. Good sign yun na ganun lang talaga. Walang problema sa makina, wala yan. Normal lang naman yan eh. Kasi pagka ganitong malamig talaga, ayaw tumuloy ah. So usually, pagka hindi talaga umaandar yung mga, mga sasakyan mga kainags, ano, base sa aking experience at saka sa mga nakausap ko na mga mekaniko, ang ginagawa, hinihintay na tumaas yung temperature. Yung para hindi matunaw yung mga ice, mga snow, para mas madaling maka ano yung ano yung mga mga sasakyan umandar. Yan. <sighs> Tagal, no? Ganun talaga, tiyagaan. Patayin ko muna mga kainags ha. Buksan ko na lang pag umandar, update ko na lang kayo. <sighs> Ayos! Umandar din mga kainag sa wakas. Ay, salamat. Tiyagaan lang talaga, no? Tiyagaan lang talaga. Tsuk, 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 tsuk. Tsaka timing, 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 timing. Yun, gumana na mga kainags, ano? <sighs> Sulit yung ating paghihirap, sulit yung ating paghihintay. Yan, ayan na siya, oh. Oh, kita niya, di ba? Laksan natin yung aircon, lahat. Sounds, para yung battery. Paano ba to? A M. Ah, grabe. A M at F M. Malakas. Na natin. Ah. Oh, grabe. Ah. Sa wakas. <laughs> Matutuwa nito si Mahal na Reyna sigurado. Eh ako nga, sobrang tuwa ko mga kainags, ano? Yan. So mamaya, pag pinarada na uli ni Mahal na Reyna tong sasakyan niya rito, isasaksak na natin yung block heater para hindi mahirapan sa pag-start bukas. Ah. Alright. Woo. Ah. Salamat. Salamat, umandar din. Ah.
Ayos. Ay, salawakas. <laughs> Tuwan-tuwa si Mahal na Reyna, nakadungaw, oh. Sumisilip. Tuwan-tuwa siya, umaandar na yung kanyang ano, sasakyan. Ah, grabe, no? Tingnan niyo yung usok, grabe, oh. Wow. <laughs> Nakakatuwa, no? Nagbunga rin yung pagtsatsaga natin, grabe. Ay, nako. So mamaya, ito yung gagamitin ko mga kainags, ano, yung sasakyan ni panganay na prinsesa kasi hiniram niya yung sasakyan natin. So gamitin natin yan, tapos isi-switch natin doon sa trabaho niya. Pupunta tayo sa trabaho niya para kunin natin truck natin. Ah, pero importante, masaya ako dito mga kainags sa paandar natin, ano. Talagang battery lang. Lalagay ko ng lock ng battery. May lock yan eh. Ayun, oh, kakabit ko lang itong mga lock. Ah, para hindi kumakalog-kalog yung, yung battery. Ah! Oh. Ayos na. Mahal na Reyna. Nako. <laughs> Mamaya, may kiss ako sa iyo, ha. Bigyan mo akong kiss. Ha? Yan, so naikabit na natin yung ano, no, lock ng battery. Okay na. Yan. Oh, okay na. Yan na lang natin dyan ang umaandar. Ay, salamat sa Panginoon. Ah, natapos na ang problema ni Mahal na Reyna. Pati problema ko rin. <laughs> Siyempre yung problema ng family natin pag sa mga sasakyan nila, no? Nagiging problema rin natin mga tatayan ng tahanan, mga haligi ng tahanan. Ah, grabe. So magwawalis muna ako mga kainags, ano? Wawalisan ko lang yun kasi may mga excess na ano, no? Ito na lang gagamitin ko mga kainags, ano? Para ano, mas mabilis. So minsan mga kainags, ano, ito, hindi siya effective pagka yung snow ay ano, may kasamang tubig, no? Uh, effective lang to pagka dry yung snow. Yan. Pero minsan kasi yung mga mga snow may kasamang tubig yan, yung mamasa-masa, hirap siya, hirap to. Hirap talaga siya. So mas maganda, maganda to, na-discover ko lang, mas maganda pala siya pagka yung snow ay dry. Yan, yung parang buhangin na buhaghag na walang kasamang tubig. Tsaka pagka ano, pagka hindi na siya natatapakan, katulad to, natapakan na to, no? Mahirap na tanggalin to. So kukuha ka na lang talaga ng scraper para matanggal mo yan. Okay, sapatos ang ginagamit natin. Kaya lang mapupudpud yung sapatos natin pag lagi natin ginagawa yan. Saka natin anuhin, no? Uh, So alis na tayo mga kainags, ano? Punta na tayo doon sa trabaho ng ating uh, panganay na prinsesa. Ganda ng panahon, ano? Ayan, no? Ah, dito na tayo sa trabaho ng anak ko mga kainags, ano? Ito na yung truck natin, ano? Yan. Kinuha muna yung, hinira muna yung truck natin kasi may kinuha sila. Tapos kukunin ko muna yung susi doon sa anak natin, no? Ah, tatawagan ko muna, sandali lang mga kainags, ano? Hello! Ah, dito na yung papa mong gwapo at napakalakas ang apil. Labas ka na. <laughs> Andito na ako sa harapan ng ano, ng sasakyan ko. Ah, sige, sige. Ah, ah sige. <laughs> Ah, sige, punta na ako dyan. Yan. Parang hindi kumbinsido yung anak ko na gwapo yung papa niya. Tsaka malakas ang dating ah. Hindi na, no? Presko ang dating eh, no? <laughs> Paano kaya patayin to? Hindi ko alam to nga. Paano kaya mag... Paano patayin to? Siguro press lang natin, ano? Paano patayin to? Kasi keyless to, no? Ayan na, ayan na yung pangalan ng prinsesa natin. Yun, ganun lang pala. Pipindutin lang pala yun. Ay, salamat. Ah. Oh my God. Ah. Ah. Ano? Susi ko.
May susi ako.
Susi ka? O, sige. Okay na yan, ano? O, sige, dito na ako. Ayos, bye-bye. So tara mga kainags, ano? Alis na tayo. Paandarin na natin itong sasakyan natin. Ah, alright. Let's go. Ah. Ah. Ah, oh my God. Ah. Ang sarap. Ang sarap ng ano, ang bango. Kasi may pabango yung ano natin, yung sasakyan natin, eh, no? Sarap pumasok eh. Amoy mo kaagad yung bango nung pabango nilagay natin. Ah, pupuntahan natin. Punta lang ako sa Canadian Tire. Aray ko, kuryente. Lakas ng static. Grabe. Static. Yung kuryente, yung static mga kainags, ano? Ah, make sure yung susi nandito. Yeah. Ah. Grabe. Ano na yung sasabihin ko? Nakalimutan ko na. So pagka ganitong winter mga kainags, ano? Winter, uh, very understanding yung mga driver. Kasi alam nila na delikado ang pagmamaneho pagka winter, especially pag madulas ang daan. Kaya kahit minsan, kahit na mabagal ang takbo mo, basta nasa slow lane ka, maintindihan ka nila. Maintindihan ka nila niyan kasi syempre nangyayari din sa kanila yan, yung nadudulas habang nagmamaneho. Yan. Tsaka alam naman yan, ano, ah, tsaka bihira, bihirang bihira tayo maka, makarinig ng busina rito pag nagkakamali tayo mga kainags, ano. Tagatawid muna tayo. Bihirang-bihira tayo makarinig ng busina kasi nga very understanding yung mga tao pagka ganitong winter, especially sa mga pagdadrive natin sa kalye. Pasok lang muna ako dito mga kainags, may bibili lang tayo, no, yung cord. Yan. Ah, tayo.
Welcome to Canadian
Ayan, dito tayo. Doon tayo, tingin tayo ng cord para sa cable ni Mahal na Reyna. Yung sa ano, sa ano niya, yung block heater. Tingnan natin kung may sale. Yan, maraming sale dito mga kainags, ano. Pag naka-sale, bili natin. Tsaka magandang klase kasi yung mga mga cord na pipili, bibili natin dito. Yung may ilaw, yung transparent, nakikita natin yung ilaw. Ibig sabihin pag nakita natin ilaw, may kuryente yun. Hanap lang tayo. So marami rin bumibili ng mga cord mga kainags, ano. Marami kasi malamig ang panahon ngayon kaya kailangan isaksak yung kuryente. Napapansin nyo sa likuran ko, ayun sila, nandoon sila, nagkakaubusan na ng cord. <laughs> Ewan ko kung may matitira pa sa atin, mukhang wala na, chinek ko eh. Ayan, oh, nandun sila. So ito na yung mga cord, no? Wala na, oh. Oh, naubos na yung mga cord mga kainags, oh. Mga nakasale lalo na. Ah. Wala nang natira sa atin, ah. So ito na lang yung nakita natin mga kainags, ano. one hundred twenty. Wala na, eh. Maliliit doon, wala na, eh. Naubos na, eh, no? Pero tanungin natin kung magkano ang presyo nito. Magagamit naman to ni Mahal na Reyna, eh, no? Para sigurado. Pati para sa sasakyan niya naman to, eh. Medyo may presyo pero okay lang yan. Para naman sa sasakyan niya to, eh. Mas malaki yung abala pagka <laughs> wala siyang ganito, no? Kasi yung ginagamit ni Mahal na Reyna na cable, sa akin yun, eh. Hiniram, pinahiram ko lang muna sa kanya. At least to ngayon, meron na siya. Para magamit natin yung pinahiram natin sa kanyang cable. Yan, ano to mga kainags, ano, fifteen point four meters. Nagtanong tayo eh. fifteen point four meters ito. Mabuti na lang merong Googles na ngayon, ano. Kaya inano ko sa ano eh, sa feet. So bali fifteen point four meters is equi-, equivalent to fifty feet. So mahaba na yon. So okay na to mga kainags, ano. Bali one hundred twenty nga yung presyo, almost. Nagtanong tayo eh, para sigurado. Kasi mahirap yung magbabayad tayo mamaya eh. Malaki pala doon sa ina-expect natin yung presyo. Nako. Hmm, sayang yung pila natin, mahaba pa naman yung pila. Tara, bayaran na natin to. Ay, bibili pa pala ako ng ano, mat para pantakip dito sa ano, sa pathway para hindi matisod. Ayan, yan, ganyan yung hinahanap natin mga kainags, ganyan, ano. Pero maganda kung kulay pula. Yung ma-, medyo mabigat. Hanap muna tayo, sandali lang ah. Yan, ganito sana yung gusto kong bilhin mga kainags, ano. Pantakip sa ano. Kaya lang, hmm, iniisip ko baka naman nakawin. Kasi may presyo to eh. Ito ayan, oh. twenty-five dollars. Mabigat kasi ito, no? Mabigat. Talagang kahit na malakas yung hangin, hindi siya tatangayin. Kaya lang, baka nakawin. Sayang. Kahoy na lang ilagay natin dito para may protection.
Oh. So tara mga kainags, ano, alis na tayo. So maswerte pa rin tayo dahil nakakita tayo ng cord na ganito, no, mahaba. Pero ang kailangan ko lang sana yung maliit eh. Pero okay na to. At least hindi na puro dugtong-dugtong kasi yung ginagamit natin doon sa labas kay Mahal na Reyna, tatlong dugtong yun eh, tatlong, tatlong cord yun ano, na magkakadugtong. At least to fifty meter, kung dudugtungan man natin, isang piraso na lang. Ah, grabe ano, kasi lalamig pa nga yung mga susunod na araw kaya ang daming bumibili ng ganito. Ang daming bumibili ng mga uh, cord mga kainags ano. Yan. Kita niyo yung mga umu- umuusok na ano, kita niyo oh. Di ba? Ibig sabihin talagang ano, talagang matindi ang <laughs> lamig ano. Ha. Teka, buksan ko lang muna yung ating sasakyan. Yan. Kala ko yung mouthwash hindi napoprosen sa malamig na panahon ano, kasi alcohol eh. Ah, siguro walang alcohol to, konti lang yung alcohol niya. <laughs> Frozen eh. Oh. Pero meron pa naman konti, kailangan natin to eh. Lamig. Yan, lagi ako may dalang ano mga kainags ano, uh, mouthwash. Siyempre, kailangan natin yan. Baka mamaya may meron tayong ma-meet na mga subscribers, viewers natin. At least yung hininga natin mabango, di ba? Kaya lagi ako meron ganyan sa sasakyan. Ayan, oh, emergency. <sighs> Oh, di ba? So pasensya na kayo mga kainags, ano, pagka ganyan ako ng ganyan, no, yung hinga ako ng hinga, yung <sighs> yan, pasensya na kayo. Yan kasi may, may mga naiinis pagka gumaganyan daw ako eh. <sighs> Yan, pasensya po kasi yun nga, sabi ko yung pagod ko ni nire-release ko lang, especially pag nagsasalita tayo. Malamig ang panahon, yan. Kain tayo dyan sa Jollibee. Kita niyo yung mga usok mga kainags, no? Usok ng mga tindahan, grabe, no? Ba, mukhang nandito yung emergency, oh. Nandun pumasok yung bombero, eh. Mukhang may emergency. Yan, siguro mga kainags, ano, yung iba sa inyo nagtatanong, bakit uh, may mga tumitira pa rito sa Edmonton, Alberta, Canada, eh napaka sobrang lamig. O, para sa sagot ko mga kainags, ano, kahit na malamig dito sa Edmonton, Alberta, Canada, napakababa naman ang tax dito. five percent lang kumpara sa iba na fifteen percent.
Kaya okay lang na malamig, pero mababa naman yung tax. Okay lang. Ah, kasi sa iba fifteen percent, no? Kumpara dito five percent lang yung tax. Kaya nandito muna ako sa may ano mga kainags, bumili ako ng ano, ng screen protector nung cellphone ko. Kasi kailangan natin yun eh. Baka masira yung ano niya, no, kaka-edit natin. Kaya importante may protection. Uh. Ayan, tara, uwi na tayo mga kainags, ano. So kailangan ko maglagay ng lip gloss sa bibig ko kasi malamig. Buti na lang meron akong mga dinadalang mga dinadalang mga pangangailangan natin dito, no. Nandito lang sa bag ko yun eh. Para sa labi natin, ano. Kasi yung labi natin ay nagda-dry. Kaya kailangan natin ito. Sandali lang. Lalagyan ko lang mga kainags. Yan, oh. Hmm. Parang lipsticks, ano. <laughs> Hindi, kailangan natin yan. Kasi magkakaroon tayo ng ano, ng burn, ano, lip burn. Pagka hindi tayo naglagay ng ganyan sa lips natin, you know, kissable, kissable lips. Yeah. <laughs> Ah, bihira naman. Oh. So saan ba ako nagpark? Parang nakalimutan ko na kung saan ako nagpark ah. Saan ba? Ah, doon. Ayun, yun, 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 yun. Nakita na natin. Doon tayo nagpark. Tara, let's go. Ah, yan. Doon tayo nagpark, oh. Yan, yun, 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 yung truck natin nandun. Tapos diyan tayo kumain sa Jollibee, tapat ng Jollibee. Ah. Ah. Oh, mag-ano na ngayon, mag three, three thirty na ng hapon ngayon mga kainags. Maya maya lang ng konti, madilim na naman. Kailangan natin magmadali umuwi dahil <laughs> para ma-enjoy pa natin yung araw. Ay, yung truck natin, oh. Yan. Alright. Ayos. Oh, meron nga pala akong gustong isa pang sagutin sa mga comment mga kainags, no? Kasi meron tayong uh, subscribers, silent viewer daw siya, na humihingi ng payo para sa mga baguhan dito sa sa Edmonton, Alberta, Canada or sa Canada, no. Yan, depende po yan, no? Halimbawa, eh, kayo ay contract worker, temporary foreign contract worker. Meron kayong kontrata na two years dito sa Canada. Ang number one ko pong maipapayo sa inyo ay mag-ipon po kayo. Mag-ipon yan. Mag-ipon, mag-hard work. Pakita nyo masipag kayo sa employer nyo kasi first impressions last. Pag nagustuhan kayo ng employer nyo na maano kayo, na masipag kayo, mabait kayo. Naku mga kainags, ano, siguro may, may, may darating na biyaya. Malaki ang posibilidad na merong darating na biyaya. Pwede kayong inomini kasi nagustuhan kayo, masipag kayo, kumbaga ang laki ng naiko-contribute nyo, ang laki ng naitutulong nyo sa kumpanya. 'Di ba? So si syempre, may posibilidad, no, malaki ang posibilidad na matuwa sila sa inyo.
Di ba? Inomini kayo. Oh. Para ma-permanent residence kayo. Yan. Pero kung skilled worker naman kayo, eh syempre magsipag pa rin kayo mga kainags. So, dahil kailangan nyo pa rin yan sa mga future na darating. Halimbawa, nawalan kayo ng trabaho. So yung mga nakasama nyo sa trabaho previously, i-refer kayo sa mga kakilala nila or pwedeng i-refer kayo kung saan sila nagtatrabaho dahil kilala nilang masipag kayo. Importante yung magiging masipag sa trabaho mga kainags. Ano? Huwag tayong tatamad-tamad, especially pag contract worker tayo. Kaya nga tayo pumunta ng abroad para mag, ano, magtrabaho, magsipag. Yan. Sipag sa trabaho, hindi yung sipag puro trabaho, pero pag nasa trabaho naman eh, tamad naman tayo, di ba? Pangit naman yun. Dapat performance natin is okay. Okay, yun ang isa sa mga maipapayo ko mga kainags. Ano, mag-ipon, yan, performance, ayos. Tsaka pangatlo, huwag tayong makikipagsabayan sa mga permanent residents na mga Canadian citizens na, na mga nakikilala natin. Kung kaya nilang bumili ng cellphone taon-taon, huwag nating gawin yun. Huwag tayong makipagsabayan. Pero syempre, di ba kasi minsan meron tayong gustong iregalo sa sarili natin. Wala tayong budget. Halimbawa, eh, iPhone fourteen, di ba? May fourteen na ba ngayong iPhone? Oh, medyo may kamahalan yun. Halimbawa, mangungutang tayo. Oh, pwede natin utangin yun mga kainags, ano? Pero make sure, bayaran muna natin yun. Tapusin muna natin yung bayaran yung utang nating iPhone fourteen na yan. Tapos pwede ulit tayong mangutang ng gusto nating utangin. Huwag nating pagsabay-sabayin yung utang natin dahil, nako mga kainags, masabi ko nga sa inyo, dito sa Canada, napakadaling mangutang dito. Pag ikaw nabitag sa utang, mal- magugulat ka na lang, ang dami mo ng utang, hindi ka na makaahon. Kaya yun lang ang tip ko mga kainags, ano? Control yourself, save more money, kasi habang hindi pa tayo permanent residents, di ba? Hindi natin masabi, di ba? At least kung sakaling wag naman sana umuwi ng Pilipinas or yung gusto na talaga mag-settle sa Pilipinas, ayaw na sa Canada, at least may pera kayo, di ba? Meron kayo naipon at pwede nyo gawing business sa Pilipinas. So tara na mga kainags, ano? At alis na tayo. Yan, para doon lang sa subscribers natin na humihingi ng payo. Yan. Pero kung permanent residents na kayo, yun, pag-aralan yung maigi muna mga kainags. Bale, baguhan kayo dito sa Canada, permanent residents kayo, kakarating nyo lang. Pag-aralan nyo muna maiging lahat ng lifestyle dito. Mahirap malubog sa utang. Pag-aralan nyo yan, yan. Yun lang naman, payo lang naman. Payong kapatid, payong kababayan at influencer mga kainags, ano. Tsaka maraming salamat sa comment. Thank you very much sa mga comment nyo. Thank you, thank you, thank you very much talaga. Na-appreciate ko. Thank you. O tara, alis na tayo. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Parang hindi ako makapaniwala. Grabe, tingnan nyo mga kainags yung oras, oh. Ang oras ngayon ay four thirty na, no? four thirty. four thirty-one na ng hapon. Pero kita nyo naman, <laughs> maliwanag pa rin, ano? Oh my God, parang January pa lang ngayon, eh, no? Pero usually kasi pag January alas kwatro, madilim na. Ibig sabihin, good sign to kasi tumatagal na yung liwanag, ano? January thirteen, twenty twenty-four ngayon. Siguro sa next, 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 ano, next week or sa sunod na linggo pa. Baka mga alas sais, doon nalulubog ang araw, ano? Tingnan niyo naman, maliwanag pa mga kainags. So nakikita niyo pa ako, di ba? <sighs> So ito, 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 yung sinasabi ko.
Ganito yung nabili kasi natin mga kainags, ano? Magandang klase kasi ito siguro kaya mahal, no? Tsaka transparent yung ano, yung saksakan. So dito natin lalagay yung ano, yung binili natin kay mahal na Reyna. Ay, naku mga kainags, ano? Alas sais ng gabi. Yan, coffee tayo. O nga pala, no, ah, maraming maraming salamat nga pala doon sa mga nagko-comment, no, na dapat daw pag malamig ang labas natin, yung weather natin sa labas, dapat daw mas maganda kung naka-cover ang mukha natin kasi daw na nasisira yung ano natin, no, yung ating natural oil sa ating mga balat. Kasi di ba may mga oil tayo sa balat natin. Malakas daw makasira yung sobrang lamig mga kainags, ano? Kaya dapat daw pag sobrang lamig, tinatabunan natin ang mukha natin kasi daw mas mabil- parang nadadry at mabilis tumanda, parang ganun. So maraming maraming salamat po talaga sa mga comment nyo. Na-appreciate ko po talaga yan. Thank you very much po talaga. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kainags at maraming maraming salamat sa panonood, sa mga comment nyo, tsaka sa mga likes nyo. Ha. Thank you very much ha. Yan. Kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli.